Tandaan ninyo ito, mga kapatid. Kung minamahal, matuto kayong makinig dahan-dahan sa pagsasalita at huwag agad magagalit, sapagkat ang galit ay hindi nakakatulong sa tao upang maging matuwid sa paningin ng Diyos. Ang malumanay na sagot ay nakakapawi ng puot, ngunit nakakagalit ang salitang walang taros. Ang taong magagalitin ay laging napapasok sa gulo, laging nakikipag-away dahil sa init ng ulo. Huwag kayong gumamit ng masamang pananalita. Sa sikaping lagi na ang pangungusap ninyo'y yaong makabubuti at angkop sa pagkakataon upang mapakinabangan ng makaririnig. Kung magalit kayo, huwag ninyong itanim ang inyong galit at nang huwag kayong magkasala, huwag ninyong hayaan matapos ang isang araw nang hindi mapapawi ang inyong galit. Huwag ninyong hayaan makasingit ang dyablo.